Uy, kanina pa kita kinakausap, di mo man ako pinapansin. May problema ba?
Hindi, wala.
Hindi nga, seryoso. Yan ka na naman eh, sinasilent treatment mo na naman ako eh.
Okay lang ako, ano ka ba?
Cristel. Uy. Ano? Kinakausap kita. Hindi ka man lang nagre-respond ng maayos.
Sabi ko nga sa'yo, di ba, okay lang ako. Akala mo ba hindi ko napapansin? Ni-stalk mo pa rin yung ex-wife mo. Ano? Sexy ba siya? Artista na ba? Ano?
Sabi ni, this is all about Cathy na naman eh. Pwede ba? Hindi ko siya ini-stalk.
Talaga ba? Eh ano yung mga nakikita kong mga messages niyo?
Ayan. Tingnan mo. Alam mo kung bakit ko siya mini-message? Kasi may kailangan ako sa kanya.
Exactly.
Baka na...
Kailangan mo pa rin siya.
Hindi ko siya kailangan na siya yung kailangan ko. May kailangan ako sa kanya.
Sabi ko na nag-uusap pa rin kayo eh.
Tinatago ko ba? Hindi ba hindi naman? Cristel, umpisa pa lang alam mo na. Kasal kami. May mga conjugal properties kami at may kailangan ako sa kanya. Bank details, lahat, papeles. Dapat, di ba, bago natin pasukin tong sitwasyon na to, alam mo na yun eh. Napaliwanag ko na sa'yo yan, napag-usapan na natin yan. Ba't parang napaka-big deal ngayon?
Ewan ko sa'yo. Labas muna ako.
Oh, teka, saan ka pupunta? Gabi na. Ihatid na lang kita.
Hindi, wag na. Magpapahangin lang ako sa labas.
Talaga oh, queen of walkout talaga oh.
Cristel, kamusta ka na?
Eto, okay naman.
Gumaganda ka pa rin ah. Ilang taon na rin tayo hindi nagkita. Miss na kita. Cristel, alam mo hindi pa rin nawawala yung feelings ko sa'yo. Pwedeng tayo na lang ulit.
King, may boyfriend kasi ako eh. Kaso, complicated kami. Pero, King, di rin naman nawala yung feelings ko sa'yo eh. Siyempre, tumagal rin naman tayo.
Iwanan mo na lang yung jowa mo. May asawa at anak na yun eh. Magiging komplikado pa yung buhay mo dun.
Gusto ko rin naman kausapin si Makoy. Kaso lang, hindi na rin kasi ako sa kanya masaya eh.
Cristel, kamusta ka na? Lalo kang gumaganda. Namiss kita.
Ito, okay lang naman ako.
Cristel, okay lang ba tayo na lang ulit?
Naku, King, may boyfriend na kasi ko eh. Kaso, complicated kami. Pero, hindi naman nawala yung pagmamahal ko sa'yo eh. Nagtagal rin naman tayo.
Ako rin naman ganun pa din. Iwanan mo na kasi yung jowa mo. Wala ka rin naman makikita doon kasi may asawa at anak yun. Magiging komplikado lang yung buhay mo doon.
Gusto ko rin naman iwan si Makoy eh. Kaso, alam ko rin naman na yung pagkakamali ko.
Cristel, okay lang ba? Tayo na lang ulit.
Ayos ah.
Ba't nandyan ka?
Ginagabi tayo ah. Anong oras na? Saan galing?
Galing lang ako dyan sa mall. Nagpahangin lang ako.
Talaga? Hindi totoo. Saan ka galing? Cristel. Hindi yung sinasabi sa akin ng location mo.
Gusto mo ba malaman kung saan ako nanggaling?
Oo.
O sige, nakipagkita ako sa ex ko. At doon ko na-realize yung pagkakamali ko.
Sige nga. Ano yung pagkakamali mo?
Ikaw?
Ako pa talaga ha?
Oo, ikaw talaga. Totoo naman eh. Wala naman akong mapapala sa'yo. Unstable yung pag-iisip mo, yung nararamdaman mo. 'Di ba?
Ako pa talaga unstable ah. Nare-realize mo ba kung ano yung pinakawalan ko para lang sa'yo? Ha?
Alam mo, kung ano yung ginawa mo sa asawa mo, gagawin mo rin sa akin.
Alam mo, ang unfair mo, no? 11 years yung pinalit ko sa'yo. Kasi naniwala ako sa part na mahal natin yung isa't isa, tapos ito'y susukli mo sa akin. Makikipagkita ka lang din sa ex mo!
Alam mo, maghiwalay na lang tayo. Bumalik ka na lang doon sa asawa mo. Kwenta.
O ano, Makoy? Sabi ko naman sa iyo eh. Ang tino-tino ng buhay mo, papogi-pogi ka yan, ginamit mo kapogian mo, saka napunta. Iniwan mo yung asawa mo, iniwan ka rin nung ipinalit mo.
Hindi ko naman expected kasi yun eh. Tsaka seryoso naman ako kay Cristel. Ewan ko ba kung bakit masyado siya napaparanoid.
Tigas din ang ulo mo, eh, ayaw mo makinig.
Saka isipin mo pre, 11 years kayo nagsama. Ang ganda-ganda at ang sexy ng asawa mo. Nakuha mo pang iwanan. Nakuha mo pang mamabae. Hindi, masama yan pre.
Nagsisisi na nga eh.
O ngayon, na-realize mo yung pagkakamali mo. Dapat bumalik ka na sa asawa mo.
Hindi ko na, makatanggap pa ba ako nun? Almost a year na rin kami hindi nag-uusap nun.
Alam mo, pre, matatanggap ka noon. Ngayon, sa ginagawa mong ganyan, tingnan mo, ginawa mo lang miserable yung buhay mo. Ang ganda ng pagsasama niyo.
Hindi tol, parang hindi naman kayo kampi sa akin eh.
Kaya isipin mo, dalawang babae pa. Dalawang babae ang sinaktan mo pre.
Kaya nga. So sino nasaktan ngayon? Di ba ikaw? Real talk lang yan. Ginawa mo eh. Siyempre, ginawa sa'yo, masakit yan.
Tagay mo na lang yan. Para saglit makalimutan mo.
Hindi nga ako Hindi nga ako tinatamayan. Ako lang umiinom eh.
Eh, para ikaw ang ano.
Ikaw lang malakas uminom eh.
Ganyan talaga ang buhay. Saka mo lang marirealize yung pagkakamali mo pag wala na dyan sa'yo.
Pag wala na lahat.
Tama, tama.
Ngayon, naintindihan mo.
Lesson din na yun pre sa'yo, pre.
Thank you pala kasi ibinigyan mo ako ng oras. Kahit na medyo <laughs> nakakaabala, nag-effort ka.
Ano nangyari? Wala na kayo ni Cristel, no? Kilalang kilala na kita, Makoy.
Alam mo agad, no?
My God, sa 11 years ba naman natin? Ilang beses mo nang ginawa sa akin to? Pag maghiwalay kayo, babalik-babalik ka sa akin. Makoy, sana maging lesson learned na sa'yo yung nangyari sa atin. Na sana, sa sunod na magmahal ka ulit, pahalagahan mo kung sino yung taong andyan lagi para sa'yo. Just be contented on her. And speaking of us, you're too late. I already found someone. Yung taong humila sa akin pataas. He made me realize na marami pa palang magagandang bagay na ako makita dito sa mundo. Huwag kang mag-alala, Makoy. Kapatawad na kita. Alam mo, nagpapasalamat pa ako na naghiwalay tayo eh. Kasi kung hindi, hindi ko rin siya nakilala. Oh, andyan na pala yung boyfriend ko. Mac, si Makoy pala.
Nice to meet you.
Alis na kami. Mag-ingat ka palagi ah.
Salamat.
I'm not hiding anything. I think you know me too well. I'm always coming up short on words. You should know that by now. We've been down this road, so I'm not sure what you think you heard.